So, ayan mga lods, ah, maganda nga po ano, no? Nandito tayo sa likuran upang uh, kumuha ng dahon ng alagaw. Ayan oh, ganda ng mga dahon niya. Ang lulusog. So lang wala tayo palang dalang panungkit. So dito lang sa mababa nakuha natin. Ayan oh. Ibigay natin sa rabbit. So ibibideo natin yung uh, fish pan at saka yung tinatawag na ibong uh, manena sa Kapampangan. Ayan oh. Ayan, ayan. Ayan, dalawa pala sila. Ayan yung isa. Ayan. Ayan yung isa. Oh, nawala. Sumisid. Ayun, ito. At yung mga kambing na yan, may tito rin ako doon na may kambing. Dito, dalawa. Mag pagitan lang ni kuya. Ang bahay nila, kambing din. Pagitan pala ng isang bahay ang may kambing ng mga tito. Ayan. Ang bilis, nandun na agad yung ibon. Ayun, ayun na yung isa. Ayan. Partner yan. Laging magkasama yan. Ayun din. Ayun. Dalawa sila. Ayun. Ayun din. Doon, dalawa. Ayun. Ang layo. At ewan ko kung di ibon niyang nakapulupot sa tansi. Ayan. Parang ibon. No? Pero maliit. Parang manena lang. Hindi kamukha nung dati nating binibideo, binablog na malalaki. Parang manok. Kambing din yata yung mga yan. Ayan, ayan. Kambing pala yan. Ito yung mga anak nila. Ayan. Hindi mo na ganang lumalayo. So, yun yung view. Dito, medyo maliwanag. Ayan yung araw. Taas-taas pa. Alas kwatro. Dito medyo madilim. Ayan. Kasi na kayo, maingay yung mga aso, no? Kasi yung mga aso ni tito ko yung maingay kasi nakikita nila sila, ano, sila puti sa tanggol. Ayan, oh, naglalaro pala yung mga ibon na yun, gumuguhit sila sa tubig. Ayan. Matulis ang tuka niya, pero yung paa nila parang itik. Dikit-dikit. Ayan siya. Yun, oh. Para siyang jet ski na maliit, ano. Gumuguhit siya sa tubig kaya tumatakbo.
So paano mga lods? Hanggang dito na lang, follow for more, pa-like and share and pa-subscribe na rin ano mga lods. Salamat. <clears throat>